Okay naman daw sa kanya, kaya yan, luto na ang ating tinolang manok. Kaya kain na tayo, guys. Hello guys, for today's video, ayan tayo magluluto ng tinolang manok dahil wala nga akong mautusan at wala akong kasama dito sa bahay, kaya naman tinulungan ko na ang aking sarili. Ang isa ay nagtatadtad ng karne ng manok at ang isa naman ay nagbabalat ng papaya, kaya naman mapapabilis ang ating pagluluto for today's video dahil kasama nga natin ang ating sarili. O, di ba guys? Kaya kung halimbawang wala kayong kasama sa inyong pagluluto, abay, utusan niyo na ang inyong sarili para mas mapabilis ang inyong trabaho, ang inyong ginagawa, guys. Kaya naman, eto, sobra naming napadali ang aming trabaho at naluto namin kagad ang tinolang manok. Kaya so inuumpisa na nga ng aking sarili ang pagsindi ng kalan at pinapainit na ang kawali. Kaya pinaabot ko na sa aking sarili ang lahat ng aking gagamitin. Ayan, so pinaabot ko na ang asin, bawang, sibuyas, at lahat-lahat ng ingredients na gamitin. Kaya naman, kaya napadali ang aming trabaho ng aking kasama dahil mabilis nga rin itong kumilos. Ayan, at nanonood-nood pa sa akin at inutusan ko nga na sabi ko kumuha ka ng katol at malamok dito sa ating pinaglulutuan at sobrang baka makagat tayo at tayo'y madengge. Kaya naman pinakuha ko siya na pinasindi ko ng katol. Ayan. So tinikman namin ang aming niluto. Ayan, so okay naman daw sa kanya. Kaya yan, luto na ang ating tinolang manok. Kaya kain na tayo, guys.